Wallahi, mga kapatid, ittaqu rabbakum, katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala na manghusga sa kahit sino. Diretsuhin na natin, alhamdulillah, ang mga Asha'ira, sila sabi ng mga pantas, hum min ahlus sunnah wal jamaah. Aqrabu min ahli sunnah wal jamaah. Sila ang isang mga grupo na firqa na malapit sa sunnah wal jamaah. Wa yantasibun ila rajul Abu Hasan al-Ash'ari. Sila ay kinuha nila at hinango nila ang kanilang paninindigan kay Abu Hasan al-Ash'ari. Na si Abu Hasan al-Ash'ari, dati siya ay Mu'tazila. Doon siya lumaki doon sa stepfather niya na siya ang pinakapinuno ng mga Mu'tazila. Naniwala din siya sa Mur- uh, Maturidiyah. Pero nung naging ganap na na sapat na naging ulama na kibar, nakita niya ang kitab ni Ahmad ibn Hanbal, binasa niya ito, pinag-aralan na niya ito, tanazzala, at siya ay bumitiw sa mga paniniwala ng mga Mu'tazila at ang mga mga Maturidiyah, at nakiisa siya dito sa akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Salaf, na kung saan si Imam Ahmad bin Hanbal. Pero ngayon ang mga Ash'ari hindi nila pinapaniwalaan. Actually, ang mga iba ngayon sa mga Ash'ari, hindi natin lalahatin dahil hindi natin nakuha. Sinasabi mo Ash'ari siya, itanong mo sa kanya anong Ash'ari, wala siyang alam sa Ash'ari. At ang mga pinakadelikado rito, ang mga iba sa mga uh, Ahlul Qubur, na pinapaniwalaan nila na sila ay humihiling sa mga Ahlul Qubur na matay na. Ako nasaksihan ko mismo. Nakarating ako ng Egypt dalawang beses. Sa masjid doon, sa uh, uh, masjid ni Hussein. Masjid mismo, sa loob ng masjid, na ilibing si uh, Hussein o si Hasan ang nandoon. Subhanallah, nagsisigawan sila, nag-iiyakan sila, humiling sila doon. Muslim, nagdarasal ng limang beses isang araw. Pero ang Ahlus Sunnah wal Jamaah, kailanman la nukaffir ahadan. Hindi kailanman natin pangahawakan na tayo ay humusga at magkafir sa mga tao. Sino ka, sino ako, para sabihin na siya isang kafir? Hindi mo alam, mamayang gabi, iiyak yan siya Allah at siya ay mamamatay at siya ay napatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil doon tayo pagbabasihan na ang ating mga puso at pananampalataya ay nasa, nasa depende sa panghahawakan ng Allah subhanahu wa ta'ala kung sino ang kanyang pananatiling sa relihiyong ito. Huwag na tayong lumayo. Ilan ang mga balik Islam noon ngayon, na ngayon ay hindi na sila balik Islam. Binaliktad na ng Allah ang kanilang mga puso. Lidhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ya muqalibal qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. O aming Panginoon, tagapaglikha ang Allah, na ikaw ang pangahawakan mo ang lahat, nasa sayo ang lahat, lahat ng lakas, lahat ng kapangyarihan na sayo, panatilihin ang aking pananampalataya at paggawa ng kabutihan na ito'y tuloy-tuloy hanggang dumating ang aking kamatayan para sayo.